Brother. All right. <laughs> All Filipino, this is my driver today. Oh yeah.
<laughs> Yeah, how are you? Fine.
Fine. Doing great. All right. Move, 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 move.
Sa UAE, maganda. Pipindot ka lang, hihinto na mga sasakyan.
Ah, talaga, ano siya?
Oo.
Ibig sabihin, ang tawag.
Pipindot ka, ibig sabihin, may mag-ano,
Parang may traffic light na ano.
Pedestrian.
Eh, dito.
Oh, doon ka sa may mga stoplight, tapos may pipindutin doon. Pag nag-ano, lakad ka na. Kasi pag walang pumindot doon, hindi sila mag-stop.
Yeah.
Yan ka sa ano, sa ukay-ukay.
Yan,
yan, sa diretso na yan. Ukay-ukay lahat yan.
Oh. Dami pala ditong bilihan ng mga ano, no?
Ah, gadget.
Oo. Manglibre ka, boss, no? Sabi ay. Welcome to Jollibee. Boss, ito? Ay, ay, ay. Kalas, kalas.
You want, akin na, give me, give me, give me. I will print for you. I know how to do make this one. I'm cashier also.
What is the code number?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hold on.
Welcome to Jollibee.
Welcome to Jollibee, sir.
Naiwan pala yung cellphone, oh. Ah.
Bye. Bye.
Yeah?
At dito nga mga kuys, no, fast forward tayo. Pangmabilisang kain lang kasi gabi na rin. Nagpasama lang talaga ito si Boss Donald sa akin kasi madalas naman kaming dalawa talaga nagsama nito kapag wala siyang pasok sa mismong bayan ng Jubail. Kaya abay, biglang nagyaya, no? Bigla siya nagyaya na kumain daw. At ang unang binanggit, Jollibee. At na-miss niya nga rin daw na kumain sa sabrosong Filipino food, kumbaga. Alright. Yan, minadali ko na dito. Fast forward talaga at para makauwi na rin kami. Ayun, no? Klarong klaro. Kita ang ebidensya. Nanlilibre na naman siya sa mga oras na ito mga koys. At ngayon nga lang talaga ako nakagala dito mga koys sa mismong bayan na masaya pala. Masaya pala dito paggabi. Kasi sobrang daming tao. Mga Pilipino makikita mo rin. May mga iba ditong kumakain din sa mismong Jollibee, mga Pilipino. Siyempre walang babae, no? Gumagala halos dito. Mga Pilipinong lalaki ang halos na makita mo dito. So yun, ini-enjoy namin dito ang pagkain mga koys kasi iniisip na rin namin may pasok pa si Boss Donald bukas. Kahit ako naman nasa bila lang. So medyo okay, hindi ako pressured, siya pressured. Ganun. Pero pagdating ko dito mga koys, mula dito sa aming pagsama ko sa kanya, eh pagdating may hugasan pa akong mga treno. Kaya sabi ko parang hindi ko na-enjoy ah. Masarap sanang humilata na lang muna. Siyempre bagong kain, medyo nabusog nga ako this time mga koy kasi medyo komportable yung tiyan ko. Bihira na ako makakain ng medyo komportable kasi yung kanin madalas na kinakain namin ay yung talagang pang Saudi na bigas, hindi naman Asian rice. Pero it's your choice naman na kung gusto mong bumili ng bigas na Asian rice para maging komportable ka sa kain. Pero ang problema nga talaga, siyempre budget. 5 kilos dito, nasa 25 real. Mga umabot yata mga 300 halos. 350 I think, mga ganyan. So sobrang napakalikot ng kamera, no? Kasi gusto kong kumuha muna talaga ng medyo magandang anggulo sa mga oras na ito kasi bihira-bihira lang na makagala kami sa mismong bayan pa ng Al Jubail.
No, ayun. At talagang hindi pa komportable. Talaga naghanap pa ng anggulo para makita ang aming pagkain <laughs> dito sa mga oras na ito. Kaya lang sabi ko baka maiwan ko naman itong cellphone na ito. Ano na. Mumurahin lang naman cellphone ko pero pag maiwan ay siya, wala lahat. At andyan na nga oh, pumwesto na, kakain, pangbibilisan lang. Kasi siyempre uuwi pa. Sa mga oras na ito mga koys, siyempre habang kumakain ka, kahit libre, siyempre iniisip mo yung anak mo, yung pamilya mo, kung may kinakain. Di ba parang ganun yung sitwasyon ko. Pero sabi ko naman, ay balang araw maging maayos din ang lahat na kumbaga ay makapagpadala ka ng maayos, yung mga obligasyon mong kautangan sa Pilipinas, siyempre mababayaran yun. Yun ang pinakang goal ko ngayon talaga, habang nasa ibang bansa. Siyempre, hindi naman ako makapag-abroad kung hindi dahil sa ibang tao, no? Sa pamilya, mga ganyan. Kasi kumbaga ay ginamit sila ng Panginoon sa financial na pamamaraan para makatulong sa pag-apply, mga gastusin habang nag-apply ka sa Pilipinas. So, ganun ang nangyari, no? Medyo ayos naman. Kaya dapat huwag nating iwalang bahala yung mga bagay-bagay kung bakit nandito tayo ngayon sa ibang bansa. Kasi hindi naman natin kaya talaga kung sa sarili lang. Ay may paraan talaga ang Panginoon na gagamitin ang ibang tao na para matulungan ka. At yun nga sa kabilang mga table mga koys, no, yun yung apat yata sila, mga puro Pinoy. Pero ewan ko, hindi na naman nagkapansinan. Eh, gano'n naman talaga. Pero ako, pag talagang hindi ko naman kaya ka dito na hindi mamamansin lalo mag Pilipino, no, siyempre. Kumbaga, eh, nasa dugo naman natin yan na pag Pinoy, ay siyempre, automatic yan, pansinan.
At yun dito mga koys, pauwi na halos kami kasi patapos na. Ay ubos na ang aming pagkain, no, mga oras na ito. So yan, tinira pa ni Boss Donald yung kanyang mango pie. Yan, paborito na yan ng mga anak ko, no, yung mga pagkain na yan. Si Mr. Jollibee. At yan, nagbabayad na nga si paring Donald, Boss Donald sa kanyang kinuhang kanin. Kasi sabi ko, boss, kailangan ko ng kanin. Eh, nung nakita ko yung kanin, eh talagang pang Pinoy na bigas, Asian rice. So, sabi ko masarap, malagkit-lagkit pa. Yun nga, 3 months na ako dito. Ngayon ako nakatikim ng ganitong pagkain sa fast food chain na ito. Sa Jollibee, baka naman. Next time. Oh, laking ngiti ni Jollibee dito mga koys. Pero palapit ng palapit na talaga kami dito. Uuwi na kami. Kasi gabi na, alas 7 na ito. Mga oras na ito. Kasi iniisip ko may hugasan pa ako pag uwi. Eh sana may bigay na rin kasahuran, no. Kasi siyempre allowance lang sa akin kasi yun nga, hindi pa naman ako nag-umpisa sa trabaho talaga. Kaya salamat sa treat. Ano, Boss Donald, salamat sa pagkain. Medyo nabusog ako. Ayan, grabe ang punas ko dito. Talagang, oh, medyo lumaki ang tiyan ko dito kahit wala akong abs, medyo lumaki kasi satisfied talaga ako sa mga oras na ito mga koys. Yan, naka sandal-sandal pa. Ayun, Boss Donald, shout out ha. Sana ay pagpalain pa tayo ng Panginoon.